So what's up guys? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Andito tayo ngayon dito sa may restaurant ano, ayan. Ito yung kanilang restaurant guys, dahil sa araw na to guys, mayroon kaming sa araw na to guys, mayroon kaming meeting ay yung ating mga kasama guys. So, ayan, along the highway guys. Oh, ayan, ito yung restaurant dito guys. Maliwalas dito sa loob guys. Ayun kanilang mga tindang pagkain guys. Oh, oh, di ba? Dito kami, dito kami. Ayan na. Yung aming lamesa, aming table. Oh, diba? Ayan. Mga kasamahan ng mga gwapo-gwapa guys. Tanawan nyo guys, oh. Ang daming gwapo-gwapa guys. Ang ating mga kauban rin guys sa ating meeting guys. So, let's go. Uban tayo. Kami guys, oh. Mga kasamahan natin guys. Ayan. Ayan na guys. So, kakain na. Baka daw to, baka. Ayan.
Ito yung katas nila nila.
So, dito kami sa ano kayo, guys, oh, kumain na yan. Ayan. Oh. Mainit-init pa yung bulalo. Isa guys ay kumain kasi baboy na, baboy.
Hindi, aba.
Lasang baka. Ito ayaw kumain ng ano, baboy.
Kasi baboy na ako.
Oh, ayan sila mga kasama natin. Kain na tayo guys, kain na.
O ano na rin.
So kain na tayo guys. Kain na tayo guys, oh. Ayan oh. Bulalo. Ayan, bulalo.
Lagyan ng Pangulong Lari yung pala naman siya.
Sarap ng bulalo guys. Mainit-init pa. Kain na guys. Shout out dyan guys sa ating mga sa ating mga gwapo at mga magagandang followers ano, mga sumusubaybay sa ating vlog sa araw-araw. Shout out sa inyong lahat. Shout out nyo guys. Sarap. Kami guys oh. Patay yung sili. Sili ang nagpapagana sa ano, pagkain.
Ayan o.